Good afternoon, mga kaibigan. Nandito tayo ngayon, papasok po tayo ngayon sa araw na ito at tayo po ay panghapon sa araw na ito at oras po natin dito sa bansang Lithuania ay 1:20 po ng hapon. At ang mapapansin niyo, mga kaibigan, this is the first time na makita ko po yung sirak ng araw dito. Na tirik na tirik po, mga kaibigan. Dahil malapit na po ang summer dito po sa bansang Lithuania. Kumbaga, eh, babalik na po yung oras na pagitan na 5 hours ahead, mga kaibigan, sa bansang Pilipinas. Magmula kasi, mga kaibigan, ng October hanggang March ay 6 hours ang pagitan po sa bansang Pilipinas ng oras. And then, ngayon po, sa itong March, sa katapusan, or April to October, magbabalik na po yung 5 hours ang pagitan ng bansang Pilipinas at bansang Lithuania sa oras po. Kaya dahil ngayon po ay pa-summer na dito po sa bansang Lithuania. Kaya kung mapapansin ninyo, mga kaibigan, tirik na tirik po ang araw ngayon. Ayun o. Napaka ano, first time ko, mga kaibigan, makakita ng araw dito po na ganitong parang napakasigla ng sirak po ng araw ngayon. Hindi po tulad dati, mula po ng pagdating po namin dito ay lagi pong makulimlim. Kung mapapansin ninyo yung langit ay marami pong cloud yan, maraming mga ulap. Ngayon po, mga kaibigan, malinis na malinis po ngayon ang langit dahil yun nga po, malapit na po ang summer dito. At ngayon po, hindi na siya gaano malamig dito po sa bansang Lithuania. Kaya po sa mga pupunta po dito, mga kaibigan, at sa mga pupunta papunta pa lang, sa mga nasa nag-a-apply, magmula po ng March hanggang September, medyo mainit pa po yan, hindi pa siya masyado mainit-init na po yan. I mean, mula po March hanggang July, mainit po yan. Pagdating po ng September, medyo palamig na po siya ng konti. Hanggang sa palamig na palamig na po siya. Pa-winter na. Tapos babalik naman po siya, mga kaibigan. Ang init po dito, ang summer, March po uli. No? Kasi sa October, yun po ang kasagsagan ng lamig po dito hanggang March din. So ulitin ko, mga kaibigan, magmula po ng October hanggang March, ay 6 hours ang pagitan ng oras sa bansang Pilipinas at yon ay winter, taglamig po mga kaibigan. At doon po ay may snow. Ngayon, by katapusan ng March hanggang October uli, 5 hours ahead ang pagitan ng oras. At yun ay kumbaga summer time yun. Yun po yung ano nila dito mga kaibigan, climate. And then dito mga kaibigan, pagka araw po ng Independence Day, no? Kasi sa Martes na naman ay Independence Day, eh libre po ang sakay sa mga bus po dito mga kaibigan. Dito po sa bansang Lithuania. Libre po ang sakay mga kaibigan. Kaya sa mga pupunta dito, may mga idea kayo sa change time ng Lithuania, no? And then, kaya nga kung mapapansin ninyo, tirik na tirik ang araw ngayon. Ayun. At ngayon ay mayroon na event sila sa Old Town. Dahil nga
Остановки-то телепать надо, понимаешь?
sa Old Town mga kaibigan, ay may parade po sila. Yung sineselebrate nila yon mga kaibigan every year. Sineselebrate nila every year na pagsalubong po nila sa spring, no? Parang sineselebrate po nila yon mga kaibigan. Pagsalubong po sa spring. Kaya po nagpaparade po sila. Takbo tayo mga kaibigan. Dahil <laughs> nag-blink-blink na yung <laughs> stoplight. Hindi pa po tayo mga kaibigan nakakapag-vlog patungkol sa ating mga impormasyon sapagkat gahol tayo ngayon sa oras para mag-vlog. Pero this week or Saturday, sana makapag-vlog tayo, makapag-upload tayo. Ang napag-uusapan natin ay patungkol sa insurance natin dito mga kaibigan, dahil napaka-importante po yun. Dahil kung nandito na kayo or ikaw ay pupunta pa po dito, papunta pa lang dito mga kaibigan, or may plano ka na maglilipat dito sa bansang Lithuania o magtrabaho, panoorin ninyo yung mga susunod nating mga vlog dahil yun ang itatopic natin patungkol sa ating health insurance. Dahil napaka-importante. Dahil ang pagpapacheck up or pagpapadoktor dito mga kaibigan ay hindi po tulad dyan sa bansang Pilipinas na anytime Pagka gusto mong magpa-check up or gusto mong pa-hospital, pwede kang pumunta sa hospital para magpa-check up directly or sa mga center. Dito po mga kaibigan, iba po ang kanilang ano dito, rules. Kailangan mo ng personal doctor para pag makapa-hospital ka, para pag makapa-hospital ka mga kaibigan, doon ka muna magpupunta doon sa doktor na pinaregisteran mo para siya ang maging family doctor mo. Yun mga kaibigan. At para ma-register ka at kung mapacheck up ka nga, magpa-hospital ka, tatawagan mo sila or pupunta ka para mabigyan ka ng appointment or para mabigyan ka ng schedule kung kailan ka pupunta. At mga center naman po nila, minsan may check up din. Kung wala po silang mga check up doon or doon sa karamdaman mo, wala silang mga gadget patungkol doon sa karamdaman mo, bibigyan ka na lang referral para makapagpa-hospital ka o makapagpa-check up. Hindi ka po pwede dito maka-direct na pupunta ka agad diretso ng hospital para magpa-check up ka or magpa-hospital ka. Ganun po ang sistema po nila dito mga kaibigan. At yan po ang abangan ninyo mga kaibigan. Dahil sa mga bago pa lang po dito sa bansang Lithuania at sa mga pupunta pa lang dito at sa mga nag-a-apply po dito or nagpaplano pa lang, ay magkaroon po kayo ng mga ideas patungkol sa ating health insurance po dito sa bansang Lithuania. Yung health insurance po natin dito mga kaibigan, minsan
Nang iwan na yung dalawa.
doon po yun mga kaibigan na ano sa ating TRP. Yung kumpinsa, yung health card natin kumbaga sa Pilipinas, yung ay mga pang-personal ano yon. Bili ka ng gamot, magpasalamin ka, magpalinis ka ng ngipin. Ay. Ganun yun mga kaibigan. Doon yun ibabawas sa kumpinsa mo, health card. Kaya abangan nyo po yun mga kaibigan. At kaya tayo ngayon ay nag-update lang tayo mga kaibigan. Dahil hindi na po tayo nakapag-upload. Na para po eh kahit paano, maabangan ninyo yung susunod natin mga videos at ma-update po kayo. So, huwag niyong kalilimutan mga kaibigan mag-follow or mag-subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs. At i-hit nyo na rin ang notification bell all para maging updated po kayo sa ating mga susunod na mga videos na i-upload. Para po ay Lagi po kayo makapanood patungkol po dito sa bansang Lithuania, sa mga update po dito. Para may mga ideas po kayo. I-share po natin sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan ang ating mga videos para po ay makarating po sa kanila at matulungan din po natin sa pamamagitan ng video ito, mga kaibigan. Marami pa po tayong pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania. So salamat mga kaibigan. At malapit na po kami sa aming company. Papakita ko po sa inyo. Yan po ang aming company mga kaibigan, yung puti na yan mga kaibigan. Papunta doon sa dulo, mahaba po yan. Yan mga kaibigan. Yan po ang company namin. So yung kasamahan po namin, kasamahan kong Pilipino, nang iwan na. Nandun ako. Kasi medyo nag-vlog ako habang naglalakad para magkaroon kayo ng update kahit paano dito po sa bansang Lithuania. So, tatakbo ko tayo mga kaibigan. Kasi nag-blink-blink na.
Tara, Boy, nagbablog din ako eh, boy.
Ayan mga kaibigan na naming company, DAC Smith.
Ikaw, ikaw. Ganti, ganti. Ganti.
Ngayon ay napakasarap po pumasok ngayon dahil mainit na po. Pinapawisan na po ako mga kaibigan. Kaya pong company po namin, padulo po yan, haba po yan. DAC Smith. Isang napakagandang company po dito sa Lithuania at napakalaki mga kaibigan. So salamat mga kaibigan. Hanggang dito na lang muna ang vlog natin. Dahil papasok na po kami sa gate. Medyo not allowed po yung cellphone. So salamat po. Bye-bye po mga kaibigan. God bless po sa lahat.